Hello guys, welcome back sa KINO'S Workz. So Monday, umpisa ulit ng trabaho. So may papakita ko sa inyo na ginagawa namin, bali dalawa. So guys, yung self-loading, halos tapos na siya. Oh. Kumpleto na. Bali, ang kulang na lang dyan is yung boom niya dito. Yan, yan lang ang kulang niya. Tsaka yung motor na ilalagay doon sa gilid. So, bali, tapos na yan. Oh. Ang aking pulot na aso, si Pandak. Halika na. Tapos, ito yung isang ginagawa namin. Ayan. Nagtanggal kami ng cylinder head kasi nagpalit kami ng gasket. Gasket tsaka barbula. Yung tinakpan lang muna namin yan kasi baka umulan. Bali yan, kukumpletuhin na namin yan. Tapos na. Yan. Medyo matagal-tagal yung pagbalik. Madali lang yung pagkalas, yung pagbalik lang yung mahirap. Siguro baka maghapon din ito. Marami pa kasing ikakabit eh, ano. Nilinisan pa kasi namin yan yung intake niya, tapos yung turbo. Yan, bali siya. Kalat pa. Parang ang hirap ibalik, oh. Tingnan mo. Dami. Tapos, naglagay na rin kami ng fan blade, silicone oil. Yan, tapos chinek ko na rin tong water pump niya kung may sira. Bali, ayos pa naman. Tanggal na rin ako ng thermostat. Yan. Dito yung thermostat eh. So, bali, yan na lang muna guys. At update ko na lang kayo pag umandar siya. Oo nga pala guys, itong EGR niya, nilinis na rin namin yan. Ayan o. Yan yung EGR. Dumadaan kasi dyan yung tubig. Bali, yan yung nagpapalamig dun sa intercooler eh. Yan, sa turbo. Yan, bali nalinis na rin yan. Ito nga pala yung pinalitan namin barbula doon sa may cylinder head. Yan. So, yun lang guys. Pinakita ko lang sa inyo yung mga parts niya na ano, nilinisan namin. Bali yan.